Tinulungan ng isang mabait na babae ang pulubing lalaki habang napakalamig ng gabi upang hindi ito manigas sa gabi. Kaya naman inuwi niya ito sa kanilang bahay. Ngunit paglabas ng pulubi matapos niyang magbanyo, ay halos hindi na nga siya makilala ng babae at hindi nga inaasahan ng babae ang mga susunod na mangyayari. Sa isang napakalamig na gabi, si Holly, isang babae na nasa 27 taong gulang na, ay nagpapaalam na sa kanyang mga magulang matapos ang kanyang saglitang pagbisita sa mga ito. Ano ma? Una na po ako ha. Baka lalo pang tumindi yung lamig sa labas eh. Saad ng babae habang inilalagay niya sa kanyang leeg ang kanyang scarf. Nagkataon nga rin na nasira ang kanyang sasakyan, kaya naman kinikailangan niyang maglakad pa uwi sa kanyang bahay. At habang nagpapaalam nga silang dalawa ng nanay niya, bigla na lamang itong nagsalita ng may nakalulungkot na tono. Alam mo nak, yung ganitong mga gabi na taglamig, laging nagpapaalala sa akin kung ano ang nangyari noon. Tumango naman ang babaeng si Holly na tila ba ay sumasang-ayon siya sa sinasabi ng kanyang nanay. Meron din siyang malungkot na mga ngiti sa kanyang labi bago siya tuluyang tumalikod upang harapin ang mga nyebe na paunti-unti na ngang lumalakas ang pagbagsak. Hindi rin naman kasi kalayuan ang bahay ng mga magulang niya sa kanyang bahay. Pero alam naman ng babae na hindi niya dapat maliitin ang taglamig na iyon, lalong-lalo na ang mga nyebe na bumabagsak. Dahil kapag nahuli lang siya ng kaunti sa kanyang paglalakad ay siguradong mahihirapan siya sa rami ng mga nyebeng babagsak sa kanyang daanan. Kaya naman, habang sinusubukan na painitin ang kanyang katawan, nagsimula na ang babae na maglakad. Nakatutok lamang ang kanyang atensyon sa kanyang harapan habang pinagmamasdan niya ang mga sasakyan na mabilis na tumatakbo sa kanyang gilid. Napansin niya nga rin ang ibang mga tao na naghahanap ng masisilungan upang hindi maabutan ng nyebe na palakas na ng palakas ang pagbagsak. At sa kasagsagan nga ng kanyang paglalakad ay nadaanan niya ang isang tindahan. Napansin niya mula sa nakabukas na bintana nito na mayroon pa ring ilaw sa loob, kung saan ay merong sales assistant ang patuloy pa ring naglilinis at isinasaayos ang ilang mga bagay. Habang sa kalsada naman ay natanaw niya ang isang mag-asawa kasama ang dalawa nilang mga anak na tila ba ay masayang naglalaro sa mga snow. Habang pinagmamasdan niya nga ang magkapatid na ito na nagbabatuhan ng mga snowball sa isa't isa, ay bigla na lamang nakaramdam ng matinding kalungkutan ng babaeng si Holly.
Ay, sana nandito ka pa. Wika niya, na tila ba ay may iniisip na kung sino. Lumalim nga ng lumalim ang pag-iisip ni Holly na hindi niya na nga namamalayan ang isang bagay na nakaharang sa harapan niya. Kaya naman bigla siyang nadapa sa isang malambot na bagay. Aray ko! Wika ng nadaganan ni Holly. Dahil sa pagkasorpresa at pag-aalala, mabilis na lumuhod ang babae para tignan kung ano ang nangyari. Dahil sa snow na unti-unti nang nagbabadya sa mga gilid ng mga bangketa, hindi niya napansin na may isang pulubi na nakabalot sa maliit na kumot at dito nga siya natisod. Ang kumot na ito ay namumuti na dahil sa nakatambak na snow dito, na halos kakulay na nga nito ang paligid. O Diyos ko, pasensya na po kayo, hindi ko po kayo napansin. Sigaw ng dalagang babae na nababahala sa nagawa niyang pagkakatisod sa lalaki, habang ang pulubi naman ay unti-unting bumangon. Lumabas ng kaunti sa kanyang kumot na nagdulot para makita siya ng babaeng si Holly. Pero nang makita niya ang pulubi, nakaramdam ng kaunting sakit sa puso ang babae dahil sa nakakaawang kondisyon ng lalaki. Napansin niya kasi kung gaano karumi ang pulubi. Ang kanyang buhok ay magulo at ang kanyang balbas ay marumi na para bang ilang taon nang hindi nahugasan. Sa sobrang dumi nga rin ng mukha ng pulubi na ito, ay tila ba mas maganda pa ang itsura ng inabandonang aso kaysa sa kanya. At sa kasagsagan nga ng napakalamig na panahon na iyon, tila ba nakalimutan na siya ng mundo. Sa mahinang boses, sinigurado naman ng pulubi sa babae na okay lang ang kalagayan niya habang sinusubukan niyang muli na balutin ang kanyang sarili ng isang manipis na kumot na nagbibigay sa kanya ng kaunting proteksyon sa napakalamig na panahon. Pero halata sa kanya na sinusubukan niya ring itago ang pagkanginig ng kanyang boses. Lalo pa ngang nasaktan ang puso ni Holly sa kanyang nakikita. Ngayon ay hindi na siya mapakali na merong isang tao sa harapan niya na halos mamamatay na sa lamig. Nang dahil dito, ang pagiging isang mabuting tao niya ay mabilis na lumabas. Alam kasi ni Holly na hindi nahahayaan ng lalaki na ito na gugulin ang gabi na iyon sa kalsada, lalong-lalo na sa mapaminsalang lamig na iyon. Sir, sigurado po ba kayong magiging ayos lang kayo dito? Ang sabi po sa balita na sobrang magiging malamig ng gabi. Saad ng babae, habang ang kanyang boses ay punong-puno ng pag-aalala at simpatya. Pero sa kabila ng ilang pagsubok ng lalaki na panatilihin ang kanyang dignidad, ay hindi niya na nga maitatago ang kalunos-lunos niyang sitwasyon.
Okay nga lang ako, iha. Huwag kang mag-alala, magiging maayos din ako. Saad ng pulubi. Gayunpaman ay biglang nag-ingay ng malakas ang kanyang sikmura na nagpahinto sa kanilang usapan at nagpapakita ng gutom ng lalaki at kanyang malnutrisyon. Sa sobrang lakas ng tunog ng kanyang tiyan ay tila ba kahit na sino ay makakaramdam na ilang araw nang hindi kumakain ang pulubing ito. At sa mga pagkakataon na ito ay sobrang nahahabag na nga si Holly. Kaya naman alam niyang kinikailangan niya ng gumawa ng aksyon. Hindi na nga siya nag-atubili pa at agad siyang nagbigay ng suhestyon sa lalaki. Pakiusap, sir. Kung gusto niyo po, pwede naman po kayong matulog muna doon sa bahay ko. Kahit isang gabi lang. Alam ko pong nagugutom kayo. Gagawan ko po kayo ng mainit na sabaw. Pagpupumilit ng babaeng si Holly. Ang kanyang mukha ay nagliliwanag sa determinasyon na makatulong. Pero ang lalaki ay medyo nagulat sa kanyang alok at tinignan siya ng may pagdududa. Bakit mo naman ako tutulungan? Tanong niya, habang tinitignan ang mga mata ng babae kung makikita niya ba na nagsasabi ito ng totoo o hindi. Bilang isang taong walang tahanan, lubos niyang alam ang kasamaan ng mga tao at hindi siya magpapaloko kung kani-kanino lamang. Sigurado akong walang tutulong ng walang kapalit. Ito ang palagi niyang iniisip. Pagkatapos, ipinakilala ni Holly ang kanyang sarili. Ibinahagi ang kanyang boluntaryo na gawain sa simbahan at ang kanyang paniniwala na ang pagtulong sa iba ay ang misyon niya sa buhay. Mababaka sa kanyang mga salita na ito ay dalisay at puno ng katapatan na nagdulot upang mapanatag at nagbigay din liwanag upang pagkatiwalaan siya ng lalaki. Bukod pa dun, sir, kailangan mo ng maligo ng mainit na tubig. Kaya sumama na po kayo sa akin. Magiging kasiyahan ko na bigyan ka ng maayos na tulog ngayong gabi. Alok ulit ng babae na may halos hindi maipaliwanag na pagnanasa na tulungan ang estrangherong kakikilala niya pa lamang. Alam niya sa kanyang puso na tama ang ginagawa niya. Pero ang isa pang hindi niya maipaliwanag ay tila ba may puwersang nagtutulak sa kanya na tulungan at gawan ng kabutihan ang pulubi na ito. Ito ay talaga namang isang kakaibang damdamin na para bang ang tadhana nga mismo ang naglagay ng lalaking iyon sa kanyang landas para sa isang espesyal na dahilan. Tinanggap nga ng pulubi sa huli ang kanyang imbitasyon. Agad siyang bumangon ng mabilis. Habang gumagalaw siya, nagsibagsakan ang ilang mga nyebe na nakataklob sa kanyang kumot, na nagpapakita lamang ng kalunos-lunos na realidad ng kanyang kalagayan. Ang kanyang mga damit naman, na ngayon ay mapapansin na nga ng buo ng babae dahil tuluyan na siyang tumayo, ay kitang-kita kung gaano ito kanipis at sira-sira na.
Napakaraming butas nito at mga tahi na pwede ngang magdulot para sa pulubi na manigas sa napakalamig na gabi na iyon. Huwag po kayong mag-alala, sir. May mga damit ako ng kapatid kong lalaki sa bahay. Mukhang magiging maayos naman tignan yon kapag sinuot niyo. Masayang sabi ni Holly habang nagsisimula silang maglakad ng magkasama sa kalsadang napupuno ng nyebe. Bawat hakbang na ginagawa ng lalaki ay nagiiwan ng mga marka sa nyebe. Isang tahimik na patunay ng isang paglalakbay na puno ng pagdurusa. Sa buong paglalakad nila, ipinakilala ng lalaki ang kanyang sarili bilang si Toby at pinahayag niya ang malalim na pasasalamat. Kawawa naman siya, pag-iisip ni Holly nang mapansin ng babae na puno pa rin ng pag-asa ang mga mata ng pulubi kahit na mababakas na sobrang pagod na ito. Kaya naman habang naglalakad nga sila, ibinahagi ng pulubing si Toby ang kanyang kwento sa babae. Ibinunyag niya kung paano siya sumuko sa kanyang inaakalang di maiiwasang kapalaran. Alam mo, iha, habang nakataklob ako sa ilalim ng kumot, sobra akong giniginaw at nanginginig na ako sa pagkaginaw kaya iniisip ko, okay lang kahit bukas hindi na ako magising. Pabor sa akin yun dahil hindi na ulit ako masasaktan ng mundong to. Pag-amin ng lalaki. Ang kanyang boses ay mabigat at punong-puno ng emosyon. Hindi nga makapaniwala si Toby kung papaanong nagbabago ang buhay niya ngayon. Dahil bago niya pa nga matisod si Holly, iniisip niya na mamamatay na siya sa gabing iyon. Pero ngayon ay papunta na sila sa bahay ng babae at may naghihintay ng mainit na tubig sa kanya upang kanyang paliguan. Bukod pa doon ay ang ihahanda na sopa sa kanya ng babae. Napakalaking pagbabago nito sa gabi na halos imposible nga na paniwalaan ng lalaki. Holly, iha, hindi ko talaga alam kung paano ka pasasalamatan. Wala pa ni sino man ang nakagawa ng mga bagay na to sa akin. Puno ng pagpapasalamat ni Toby nang makarating na nga sila sa bahay ni Holly. Nakaramdam ng isang mainit na pagtanggap ang pulubi sa bahay ng babae. At para sa kanya ay isa itong panibagong karanasan dahil matagal-tagal ng panahon simula noong makatuntong si Toby sa ganitong uri ng lugar. Napakaraming mga gabi na kasi ang iginugugol niya sa mga kalsada at iskinita habang nangangarap siya na magkaroon ng isang tahanan. Ngunit hindi niya nga inaasahan na makakapasok siya sa kanyang pinapangarap lamang noon. Ngayon ay punong-puno nga ng emosyon ng lalaki.
Tinitignan niya ang bawat mga detalye ng bahay na iyon at kahit hindi pa nga siya nakakapasok ng tuluyan, ramdam na ramdam niya na kung gaano kasarap ang manirahan dito. Dahil para sa pulubing ito, tila ba natupad ang kanyang mga pangarap, lalong-lalo na at ang tinuring niyang tahanan ay ang malamig na kalsada at maruruming iskinita. Nang mapansin naman ni Holly ang kasiyahan at admirasyon ng lalaki sa kanyang bahay, agad siyang binigyan ng babae ng tuwalya at ilang mga damit na pwede niyang suotin. Mag-enjoy po muna kayo sa mainit na tubig na papaliguan niyo habang hinahanda ko ang hapunan natin. Saad pa ng babae habang nakakaramdam siya ng kasiglahan dahil nakapagbibigay siya ng kaunting ginhawa sa kanyang bagong kaibigan. Ang lalaki naman, ng mukha ay nagliliwanag sa pagngiti, ay nakadama rin ng isang biglang dagundong ng kaligayahan. Ang idea ng mainit na paligo at lutong bahay na pagkain ay lampas sa kanyang mga inaasahan para sa gabing iyon. Sumunod siya kay Holly sa buong bahay, nananatiling hindi makapaniwala sa kanyang kabaitan at kabutihang loob. Nagpapasalamat sa bawat sandali ng hindi inaasahang pagbabago sa kanyang buhay. Sa pag-abot nga kay Toby ng mga damit at tuwalya, nagsalita si Holly ng may kahinhinan ng ngiti. Meron pa palang mga naiwan na gamit yung kapatid ko sa banyo. Pwede mong gamitin yung mga yon. May pang-ahit doon kung gusto mo. At huwag kang mag-alala tungkol sa oras. Pwedeng-pwede mong enjoyin ang pagligo mo hanggat gusto mo. Okay po ba? Saad ng babae. Para sa pulubing lalaki naman, ang alok na ito ay tila ba isang panaginip at hindi siya makapaniwala na kanyang nararanasan sa totoong buhay. Ang idea kasi na sa wakas ay maaahit niya na ang marumi at hindi maayos na balbas na sumasaklaw na sa kanyang mukha sa loob ng mga taon ay talaga namang tila ba hindi kapani-paniwala. Tinanggap niya ang mga damit at tuwalya na may kislap sa kanyang mga mata. Nagpapasalamat sa bawat kilos ng kabaitan mula kay Holly. Habang tinatamasa nga ni Toby ang kanyang paliligo, sinimulan na ni Holly ang paghahanda ng sopas sa kusina. Siya ay tunay na nagagalak sa kanyang puso na makatulong ng direkta sa isang nangangailangang tao. Bagamat lagi naman siyang nagvo-volunteer para sa mga kapuspalad, ang pagtanggap ng isang pulubing tao sa kanyang sariling tahanan ay isang bago at espesyal na karanasan para sa kanya. Ang pakiramdam kasi na nakapagligtas siya ng isang taong nangangailangan mula sa isang malamig na gabi ay talaga namang nagpuno sa kanyang puso ng kagalakan at layunin sa buhay. Sana magustuhan niya yung sopas. Sana okay lang sa kanya kahit may carrots to. Iniisip ng babae habang mainit niyang inihahanda ang mga gulay. At matapos niya ngang maayos ang hapagkainan, narinig ni Holly ang pagbukas ng pinto ng banyo.
"Toby, tapos na yung sopas ha?" Masayang sigaw niya. Gayunpaman noong papasok na ang lalaki sa kusina, talaga namang hindi makapaniwala si Holly. Sa harap niya kasi ay nakakita siya ng isang bagong tao. Ni hindi niya na nga halos makilala na ito pa ba ang pulubing tinulungan niya. Ibang-iba na kasi ang itsura nito at napakalayo ng mukha nito kapag meron siyang malinis na mukha. Basa pa nga ang buhok ng pulubi at nakatali. Sariwang-sariwa din ang amoy nito mula sa pagligo niya. Kaya naman si Toby ay tila ba isang bagong tao na. "Holly, hindi ko talaga alam kung paano ka pasasalamatan ng sapat. Ito na ang pinakamagandang paliligo na naranasan ko sa buong buhay ko." Pagpapahayag ng lalaki. Ang kanyang mukha ay puno ng tunay na kaligayahan at pasasalamat. Gayunpaman, hindi makagalaw si Holly. Ang kanyang mga mata ay malapad at puno ng luha. Tila ay nasa bingit ng pagkahilo ang babae. Lubos na nagugulat sa pagbabagong anyo ni Toby. Ngunit may isa pang dahilan kung bakit ganito ang reaksyon niya. Nalilito naman na si Toby. Kaya naman hindi na nito maiwasang magtanong kung okay lang ba ang babae. Dahan-dahan naman siyang nilapitan ni Holly. Inilapit niya ang kanyang mga kamay sa kanyang mukha na ngayon ay malinis at malambot na, at hindi nito mapigilang umiyak ng walang tigil. "Oh Diyos ko! Cameron! Buhay ka!" Pag-iyak ng babae habang mahigpit na yumakap sa kanya. Ang pulubing lalaki naman ay hindi pa rin makapaniwala ay nadama ang isang kakaibang alaala at mga nakaraan na tila ba ay bigla na lamang bumalik sa kanyang isipan. Ang mga labo-labong imahe at nakalimutang mga damdamin ay paunti-unting nagsimulang lumitaw. Ito ay isang kakaibang pakiramdam na talaga namang gumulat sa kanya ng sobra. "Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga bang buhay ka. Palagi kong sinasabi yan. Palagi kong sinasabi na nararamdaman pa rin kita. Napakiramdam ko buhay ka pa talaga. Diyos ko, sabi ko na nga ba." Pagsigaw ni Holly sa gitna ng kanyang mga luha habang mahigpit pa rin nakakapit kay Toby na para bang ayaw niya itong bitiwan. At sa gitna nga ng kusina na iyon ay nagtagpo ang dalawang tao na matagal nang hinahanap ang isa't isa. Sabay nilang naalala ang isang nakaraan na parehong pinaniniwalaan nilang nawala na magpakailanman. Pero ano nga bang nangyari? Sino ang lalaking si Cameron? Lumalabas kasi nang hindi inaasahang pagkikita sa pagitan ni na Holly at ang pulubing lalaki ay ang nawawala niya palang kambal na si Cameron. At ang kanilang paghihiwalay ay punong-puno ng misteryo at trahedya.
Halos 7 taon nang nakararaan, nang ang magkapatid na ito ay 20 taong gulang pa lamang, pareho silang nursing students at nakilahok sila sa isang aktibidad sa kolehiyo na kung saan kinikailangan nilang mag-deliver ng mga supplies sa isang indigenous tribe sa kasagsagan ng taglamig na kung saan ay napakalakas ng hangin at bumabagyo na. Malakas ang pagbagsak ng mga nyebe noong mga panahon na iyon, na tila ba ay tinatakot ang lahat ng kung sino mang lalabas ng kanilang mga tahanan ay hindi makakaligtas. Pero nang makarating sila sa tribo, namahagi sila ng ilang mga kumot, mga damit, mainit na mga sopas at mga medical supplies at iba pang mga pangangailangan nila na nagdulot para magbigay sila ng kasiyahan sa komunidad at nakaramdam naman sila ng kasiyahan sa kanilang mga puso. Parehang ang magkambal na si Cameron at ang babaeng si Holly ay masaya sa kanilang ginagawa dahil matagal naman na silang nagvo-volunteer sa mga charity work at ang makakita ng kasiyahan sa mga mukha ng taong tinutulungan nila ay higit pa sa kanilang kinikailangan. Gayunpaman, nang bumabiyahe na nga sila pa uwi, ay talaga namang magbabago ang takbo ng kanilang buhay. Ang sinasakyan kasi nilang bus ay tumatakbo sa isang delikado at hindi mataong lugar hanggang sa nagkaroon ng isang terribleng aksidente. Hindi nagawang mamaniobra ng driver ang kanyang manibela ng tama sa oras na nagdulot para madulas ang gulong ng kanilang sasakyan sa nagyayelong kalsada. Kaya naman nagpaikot-ikot ang bus hanggang sa tuluyang mahulog sa bangin na nagdulot para maraming mga estudyante ang nasugatan. At sa kasagsagan nga ng aksidente, nagkaroon ng dalawang casualties. Namatay ang driver at si Cameron. Pero talaga namang nagkakamali sila dahil noong mga pagkakataon na ito ay nakatayo si Cameron, naglalakad sa pasilyo ng bus nang maaksidente ito na nagdulot para matapon siya palabas ng sasakyan. Ang kanyang katawan ay hindi na nagawang ma-recover pa ng mga rumesponding ambulansya na naging sobrang pahirap sa kanyang pamilya at nag-iwan sa mga ito ng malalim na kalungkutan. Ginawa naman ng mga magulang ng kambal ang lahat ng kanilang makakaya. Naglabas na sila ng malaking pera upang makakuha sila ng magagaling na investigador sa pag-asang mahanap man lang ang bangkay ng kanilang anak para magkaroon man lang sila ng tama at maayos na pamamaalam dito. Ginawa nila ito sa loob ng mga taon. Hanggang isang araw, sumuko na sila at tinanggap ang idea na hindi na nila kailanman makikita ang kanilang anak. Ngunit ang babaeng si Holly, sa kanyang malalim na puso, ay palagi niyang nararamdaman na ang kanyang kapatid ay buhay pa rin.
Patuloy ang pakiramdam na ito sa sumunod na 7 taon. Hindi maipagkakaila na malaki ang tsansang totoo nga ang kanyang nararamdaman dahil sa koneksyon nila bilang magkambal. Pero ang hindi alam ng pamilya ay kung ano talaga ang nangyari kay Cameron pagkatapos ng aksidente. Nang tumilapon kasi siya mula sa bus, siya ay nahulog sa gubat. Nang magising siya, sobrang pagkalito ang naramdaman ng lalaki. Nag-iisa siya at sugatan. Walang naaalala kung sino siya o saan siya nanggaling. Ang binatang lalaki ay naglakad ng walang patutunguhan, na sumusunod lamang sa agos ng isang ilog hanggang sa marating siya sa kalapit na bayan. Dahil wala siyang anumang pagkakakilanlan at lubos na nalilito sa nangyari, napadpad siya sa mga kalsada. Matagal bago niya nagawang sumali sa iba pang mga pulubi na tinanggap siya bilang bahagi ng kanilang grupo. Agad naman napagtanto ng ilang mga pulubing na kasama niya na nagkaroon siya ng amnesia. Kaya naman malaking simpatya ang binigay ng mga ito sa lalaki. At sila na nga rin ang nagpangalan kay Cameron bilang Toby upang may maitawag sila sa kanilang panibagong miyembro. Sa sumunod pang 7 taon, namuhay si Toby bilang isang pulubing lalaki na kung saan ay nagpapalipat-lipat nga siya ng mga lugar na pwede niyang pagtirhan o masilungan man lang sa malalamig at magiginaw na gabi. Pero nang partikular na taon na iyon, nang rumaragasa na naman ang napakalamig na panahon, marami sa kanyang mga kasamahan na kapwa niya mga pulubi ay nagtago sa kani-kanilang mga lungga upang makatakas sa malamig na gabi. At ito nga ang mapait na realidad na kinakaharap niya sa bawat mga umaga na gumigising siya. Iniisip niya kung saan na naman ba siya pwedeng magtago kapag sumapit na ang napakalamig na gabi. Pero ang pinakamasakit pa sa lahat ay marami na sa kanyang mga kaibigang pulubi ang namatay sa lamig. Nakakalungkot para sa binata na harapin ang realidad na ito tuwing umaga. Siya ay lubos nang naguguluhan at alam niya na parehang sitwasyon ang kahahantungan niya sa kanyang mga kaibigan. Kaya naman si Toby na nakailang lipat na nga ng mga lugar na kanyang pagtataguan at pagtitirhan ay bigla na lamang natagpuan ang kanyang sarili sa parehang bayan kung saan nakatira ang kanyang pamilya. At sa mga pagkakataon na iyon, na tila ba ay tinatanggap niya na ang kanyang kapalaran, na ito na ang huling mga pagkakataon ng kanyang buhay. Habang giniginaw siya sa malamig na gabing iyon, ang kanyang kapatid na si Holly ay aksidenteng natapilok sa kanya. Kaya naman ang nakakagulat at hindi kapani-paniwalang diskubring ito ay nagbigay ng kakaibang pakiramdam pareha sa kanila. Para kay Holly, isa itong patunay na hindi nga namatay ang kanyang kapatid. At para naman sa pulubing si Toby, o ngayon ay tawagin na nating Cameron, ito ay muling pagkadiskubre sa kanyang nakaraan na matagal niya nang nakalimutan.
Pinaghalong kalungkutan at kasiyahan ang nararamdaman nilang dalawa habang nakaupo nga sila sa mesa at ninanamnam ang mainit na sopas na inihanda ng babae sa gabing iyon. Nagsimulang magsalita ang babae sa kung ano ang nangyari sa mga taon na nawala si Cameron sa kanilang buhay. Kaya naman si Cameron na ngayon ay 27 taong gulang na ay masinsinang nakinig sa mga sinasabi ng kanyang kakambal habang sinusubukan niyang konektahin ang mga kapiraso ng kanyang nakaraan na paunti-unting bigla na lamang bumabalik sa kanyang memorya. Piniliwanag ni Holly kung saan nanggaling ang kanilang mga pangalan. Ang kanilang mga magulang kasi na palaging bumabiyahe at naglalakbay noong mga bata pa lamang sila ay pinili ang kanilang mga pangalan bilang pagbibigay pugay sa dalawa sa pinakamaganda nilang napuntahang lugar. Ito nga ay ang Holland at ang isa naman ay ang Cameron na matatagpuan sa kontinente ng Afrika. Nakikinig lamang si Cameron sa kanya na sobrang namamangha sa bawat mga detalyeng binubunyag ng kanyang kakambal sa kanya na nagbibigay sa kanya ng kaunting mga detalye tungkol sa nawawala niyang identidad. Alam mo, Cameron, lahat ng mga gamit mo, hanggang ngayon, hindi ko pa rin tinatapon. Tinatago ko pa rin lahat. Saad ng babaeng si Holly. Ewan ko pero lagi kong nararamdaman na baka isang araw babalik ka. Alam ko talaga na buhay ka pa eh. Lagi ko yung nararamdaman. Di ako makapaniwala. Diyos ko, nandito ka na talaga. Pag-iyak ng babae. Sobrang emosyonal ng mga pagkakataon na iyon. Nag-iyakan silang dalawa. Habang nararamdaman naman ng lalaking si Cameron na tila ba ay muli siyang nagising mula sa kanyang napakahabang pagkatulog. Nagising siya sa isang buhay na para bang ang tagal niya nang nakalimutan. Pero ngayon, paunti-unti nang nagkakaroon ng mas malinaw na kahulugan ng lahat. Kinabukasan ay agad na nagpunta si Holly at Cameron sa bahay ng kanilang mga magulang. Ang eksena nga ng pagkikita nilang muli ay halos hindi maipaliwanag sa sobrang emosyon na kanilang nararamdaman. Nang makita nilang nawawala nilang anak, halos mahimatay sa kasiyahan ang mga magulang nila Cameron. Oh Diyos ko! Diyos ko! Yung anak ko! Yung anak ko! Pagsigaw at pag-iyak ng nanay nila na halos hindi na nga mabilang ang mga luha na pumapatak sa kanilang mga muka. Habang ang tatay naman ni Cameron ay mabilis na niyakap ng mahigpit ang lalaki na may pinaghalong emosyon ng gulat at kasiyahan. Ang muling pagkikita nila ay tulad ng inaasahan ay napuno ng iyakan, mahigpit na yakapan at mga salita na punong-puno ng pagmamahal at pagpapagaan ng kalooban. Kahit na napupuno sila ng kagalakan sa muli nilang pagkikita, Alam naman nilang lahat na ilang mga panahon pa ang gugugulin nila para tuluyang makarecover si Cameron sa kanyang nawalang mga memorya at muling makapag-adapt sa buhay ng may pamilya. Gayunpaman, sobrang hindi pa rin naman makapaniwalang lalaking si Cameron. At pakiramdam niya ay isa itong malaking biyaya na sa wakas ay magkakaroon na siya ng pamilya at isang bahay na matatawag niyang tahanan. Isang bagay ito na ni minsan ay hindi niya inaakalang magkakaroon siya noong mga panahon na naninirahan pa siya sa kalsada. Sa isang gabi lamang kasi ay sobrang nagbago ang buhay ni Cameron. Mula sa isang nag-iisa at nagugutom na pulubi na handa na ngang mamatay sa isang malamig na gabi, pero ngayon ay naging isa ulit siyang miyembro ng isang mapagmahal na pamilya na matagal siyang hinanap at matagal nagluksa sa kanyang pagkawala. Nakauwi na ako. Pagmumuni-muni ni Cameron habang tinitignan niya ang mga pamilyar na muka na nakapaligid sa kanya. Sa wakas, nakauwi na ako. Hindi nga rin nagtagal ang mga panahon. Ang lalaking si Cameron na ngayon ay tinutulungan na rin ng kanyang mga therapist ay nagawa na ngang makapag-recover at maibalik ang kanyang memorya tungkol sa kanyang nakaraang buhay. Nagbalik siya sa pag-aaral sa nursing school at naging isang mabuting lalaki. Ang pangunahing layunin niya sa buhay ay ang makatulong sa mga nangangailangan at sa mga pulubi dahil minsan din siyang naging pulubi na ngayon ay may desente ng buhay. Kaya naman tuwing sasapit ang taglamig ay nagtitipon-tipon siya ng mga pagkain at gamit sa tulong na rin ng kanyang kapatid na si Holly na kung saan ay nagbukas sila ng isang bahay na pwedeng panuluyan ng mga pulubi. Ang bahay na ito ay kayang makapag-okupa ng 700 katao, 700 mga tao na natutulungan nila sa gitna ng isang madilim at malamig na mga araw na kung saan ay wala ngang gustong tumulong sa mga ito. Pero higit sa lahat, kahit na anumang mangyari, alam nila na sa kabila ng mga kakaharapin nilang pagsubok, ngayon ay magkasama na silang dalawa. Siya at si Holly at ang kanyang mga magulang na muling tinatayo at isinasaayos ang koneksyon na minsang nasira sa pagitan nila sa loob ng ilang mga taon. Kaya naman kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang like button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.